Tahimik ang souk ngayon mga tropa. Lapitan natin yung mga kabayan natin ditong nagtitiktok. Tatanungin natin sila ngayon kung ano ng sitwasyon at kalagayan dito sa mga ano natin dito. Ah, mga ropa. Ah, mga ropa, hi kayo. Hi kayo mga ropa. Oh. Oh, mag-TikTok kayo mga ropa, oh.
Ayun na, mayot.
Oh.
Dali na, ulit, ulit, ulit.
Walang ginagawa dito sa souk kasi tahimik, guys. Kaya magti-TikTok yung ating mga ropa dito. Yan. <laughs> Napakatindi niya, no? Huh. Oh, ano masasabi mo, ropa, dito sa mga TikTokers nating mga kababayan?
Too much hot.
Ah.
Dali, one.
Oh, hi kayo mga tropa dito sa vlog. Hi kayo kabayan, hi. Oh. Ayun, oh. Napakalupit ng mga galawan nila. Ulitin nyo, ulitin nyo kasi nasa vlog kayo eh. Yan ang pinakamalupit dito, Reyna ng Sukyan. Huh. Reyna ng Sukyan, mga ropa, oh. Huh. Huh. Walang magawa ngayon mga ropa dito sa souk kasi napakatahimik ngayon, wala pang mga customer. Kaya ganito lang po ang kanilang mga ginagawa dito.
Ulit ba? Nag-enjoy man tayo dyan lahat. Ibida ba naman?
Yan! Sayaw lang kayo mga ropa. <laughs> Oh, welcome to my vlog.
Yung ano naman,
Huh. Welcome to my vlog, guys.
welcome to our vlog.
Huh.
What's up, yo? Yung kay Marian Rivera na ano. Yun. Ah, ganyan.
Ito po ang number one Marites dito sa uh, Old Souk sa Little Manila. Yan po ang number one Marites.
Alam mo na.
Ipo-focus po natin ang mukha.
Ade, boy. Ganun mo, boy. Ganun mo.
Pag nakita niyo sa pag nakita niyo sa Little Manila to, lapitan niyo.
Akin na, akin na. Boy, ayan mo muna, boy. Anak, ganyan mo, boy. Boy. Shout out sa ex ko.
Oh.
Ex ka lang.
Oh, yan ang pinakamalupit dito sa souk. Pag nakita niyo yan dito, Lodi yan dito, Lodi.
Ex!
<laughs>
Ex! Ay, sabi ko kay ex. Ex, sorry.
Be, kumain na kayo, be?
Masarap na kayo. Masarap.
Halo, halo.